Audio Jungle.
Ang taong sinalinan pagka aswang.
Naglalakad ako isang hapon, may bakanteng lupa akong nadadaanan papunta sa bahay ng kaibigan ko, ilang beses na akong dumaan doon ngunit sa pagkakataon lang na yun ko naranasan ang hindi maipaliwanag na pangyayaring iyon. May nakita kasi akong babae na nakaupo sa damuhan, hindi sa taong grasa bagkus maganda za at puting two X ang damit, nababakat sa kanyang manipis na damit ang hubog ng kanyang balingkinitan na katawan. Ngumiti siya sa akin at tumango. Ngumiti rin ako sa kanya at tumango, sabay sabing, magandang hapon. Tumawa ito ng mahinhin at kumaway sa akin, parang gusto niya akong lumapit, nag-aalinlangan man ay lumapit ako at nagtanong, ano po ang kailangan nila? Ngunit hindi ito sumagot, inabot niya ang mga kamay ko at hinaplos sa kanyang pisngi. Napakakinis at malambot ang balat nito. Hinatak niya ang mga kamay ko na dahilan ng aking pagkakaupo sa tabi niya. Hinaplos niya ang aking pisngi habang nakatitig sa aking mga mata. Pinagpawisan ako ng malamig nang unti-unti niyang hinahatak ang mukha ko palapit sa kanyang mukha. Pumikit ito at bumuka bahagya ang mapupulang labi nito. Naisip ko, eto na. Mangyayari na rin sa wakas ang aking hinihintay na first kiss. Pumikit din ako at akmang sasalubungin ang mga labi niya ng mga labi ko. Hindi pa naglapat ang aming mga labi kaya umusog pa ako habang nakapikit. Ngunit hindi pa rin naglapat ang aming mga labi. Binuksan ko ang mga mata ko at nakitang kaharap ko na ang isang itim na aso. Dinilaan ako sa mukha at pagkatapos ay bumuka ang bibig nito. Sa takot ay hindi ako nakagalaw, hindi ako nakasigaw at hindi rin ako makahinga sa baho ng bibig nito.
Akala ko katapusan ko na, buti na lang may dumaan na mga asong kalye at inatake nila ang itim na aso. Umatras ito papunta sa may kakahuyan, ilang minuto pa bago ako nakagalaw at umuwi sa bahay. Ang problema ko lang ngayon ay bawat kabilugan ng buwan nangangati ang lalamunan ko na parang nasusuka, may mga balahibo na nasusuka ko. Sana'y matulungan niyo ako, hindi ko kaya ang mag-isa, pag-comments lang sa baba at ako na mismo ang pupunta sa inyo, para naman marami na tayo, wakwak.
Laging kumakati ang lalamunan ko ngayon, lalo na pag may buwan. Masarap titigan ang buwan, lumalakas ako pag nakatitig sa buwan. Nagpagamot ako sa albularyo gaya ng sabi ng mga nagbabasa rito. Kanina lang bumalik ako sa albularyo, nagdala ako ng puting manok at dalawang itlog. Nag-alay ng dasal si Manong, inalay din niya ang manok at itlog na dala ko. Pinainom niya ako ng lana, oil. Mabango ang lana pero nakakasuka ang lasa. Naubos ko ang isang garapon nito, nasusuka talaga ako. Sabi ni Manong isuka ko daw, kaya hinayaan kong kusang lumabas ang anumang nasa katawan ko. Ang unang lumabas ay itim na balahibo, marami, tapos may lumabas na kapirasong kahoy. Muntik na akong mahimatay kasi hindi na ako makahinga sa kakasuka.
May huling lumabas. Basang sisiw, parang sisiw ng ibon na itim. Mahina ito ngunit halatang buhay pa ito kasi humihinga ito ng malalim parang naghihingalo. Kinuha ito ni Manong at nilagay sa garapon, binigay niya sakin at inutusan akong ilibing ito sa pinakaharap ng pinto namin sa bahay. Hindi ko pa nagagawang ilibing ito kasi baka kung ano ang isipin ng mga kapitbahay namin pag nagbungkal ako sa harap mismo ng bahay namin. Hawak-hawak ko ngayon ang garapon, gumagalaw-galaw pa rin ang sisiw, parang nagmamakaawang pakawalan ko za. Minsan naiisip ko pakawalan na lang kawawa naman. Nailibing ko na kagabi, pero magdamag akong hindi pinatulog naririnig ko ang iyak ng sisiw. Medyo nangangati pa rin ang lalamunan ko ngayon, nagbago rin ang boses ko. Baka dahil sa nangangatal ako. Napapansin ko rin ngayon habang papunta ako sa work, galit na galit ang mga aso sa akin, kinakahulan nila ako at akmang hahabulin. Hindi naman sila ganun sa akin dati eh. Ngayon takot na takot na ako kung ano na ang mangyayari sa akin, sabi kasi nila yan daw ang sintomas na magiging aswang, kaya paggaling ko galing sa work bihira na lang akong lumabas ng bahay, at napansin ko malakas ang aking pangangamoy. Pag nakakita ako ng manok ang sarap kagatin kahit ito'y buhay pa, pero pinipigilan ko lang. Pag lumabas ako ng bahay hindi ko kayang tumingin ng mata ng tao, ayaw kong mapansin nila na may kakaiba sa akin. Hanggang ngayon nagpatuloy pa rin akong pumunta sa albularyo para magpagamot. Sana matulungan ninyo ako, maraming salamat. Maraming salamat. Kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong mga kababalaghan.